Naranasan mo na bang umupo sa gilid ng kama pagkagising sa umaga hindi dahil sa sakit, kundi dahil parang hindi pa handa ang mga binti mo, na parang kailangan pa nila ng sandaling pahinga bago nila kayaning buhatin ang iyong katawan? Baka napansin mo na rin na mas mahirap na tumayo mula sa upuan o baka ang balanse mo ay tila medyo alanganin na. Madaling sabihin, tumatanda na lang talaga ako. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na hindi lang ito simpleng pagtanda, na may mas malalim at mas seryosong dahilan, ngunit isa ring bagay na kaya mong labanan, sarcopenia. Isang salitang bihirang marinig pero nakaaapekto sa isa sa bawat tatlong tao na lampas edad sixty. At karamihan ay hindi man lang alam na nangyayari ito. Ang sarcopenia ay ang unti-unting pagkawala ng muscle mass at lakas habang tumatanda, dahan-dahan at tahimik itong umuusbong. Walang babala, walang matinding sintomas hanggang sa isang araw matisod ka. Or hindi mo na mabuhat ang groceries, or mapagod ka agad paakyat ng hagdan. Ayon sa article na inilathala sa Journal of the American Medical Directors Association, ang mga taong may sarcopenia ay doble ang posibilidad na matumba. At ang mga pagkakatumbang ito mas malamang na mauwi sa pagkaospital o permanenteng kapansanan. Pero ito ang dapat mong malaman, ang sarcopenia ay hindi lang nangyayari kapag tumigil ka sa pag-ehersisyo. Maaari itong magsimula kahit habang natutulog ka. Oo, habang iniisip mong nagpapahinga ka, maaaring unti-unti nang nauubos ang iyong mga kalamnan. At ito ang dapat baguhin. Malamang ay narinig mo na ang lumang payo, huwag kumain bago matulog. Pero kapag lampas sixty ka, na maaaring ito na ang dahilan kung bakit ka unti-unting humihina. Ganito kasi yan. Habang natutulog tayo, lalo na sa malalim na antas ng pagtulog, dapat ay nag-aayos at nagbubuo ng mga tissues ang katawan natin. Kasama na rito ang muscle repair. Pero kung wala kang tamang sustansya bago matulog, saan kukuha ng lakas ang katawan mo? Mula sa sarili mong kalamnan. Kaya naman napakahalaga ng tamang pagkain bago matulog, lalo na sa mga edad sesenta pataas. Hindi sapat ang almusal at tanghalian, ang huling kain mo sa araw ang pinakamahalaga sa pagbawi ng lakas. Mga pagkaing mayaman sa protina at particular na amino acids ang susi para gamitin ng katawan sa gabi habang nag-aayos ito ng pinsala. At hindi lang ito haka-haka. Sinusuportahan ito ng agham. Ipipinakita ng mga pag-aaral na ang mga matatandang kumakain ng dekalidad na protina bago matulog ay may mas mataas na muscle protein synthesis, ang proseso ng pagbuo ng bagong kalamnan. Kaya isipin mo, paano kung ang huling merienda mo sa araw ay siya ring magpapalakas sa iyo kinabukasan? Hindi mo kailangan ng gym o mamahaling supplements. Kailangan mo lang pumili ng tamang pagkain sa tamang oras. At ang magandang balita, may pitong pagkain na napatunayang nakakatulong laban sa sarcopenia. Nagpapalakas, nagpapanumbalik ng enerhiya, At madaling hanapin, simulan natin sa bilang pito. Sa bilang pito, isang klasikong pagkain na puno ng sustansya, itlog. Pero hindi basta itlog, ang pinaka-epektibo ay ang nilaga ng banayad o poached. Sa ganitong paraan ng pagluto, nananatili ang mahahalagang nutrisyon na kailangan ng katawan mo para ayusin ang kalamnan habang natutulog ka. Isa ang itlog sa mga pinakakompletong mapagkukunan ng protina, isang mahalagang pagkain lalo na sa mga matatanda. Ang itlog ay mayaman sa leucine, isang amino acid na nagsisilbing on switch ng iyong katawan para simulan ang pagbuo ng kalamnan. Ayon sa isang pag-aaral sa Nutrition Research, ang mga matatandang kumakain ng mga pagkaing mayaman sa leucine tulad ng itlog sa gabi ay nakaranas ng twenty-five percent na mas mataas na muscle building habang natutulog kumpara sa mga hindi. Pero narito ang sekreto, hindi lang ito tungkol sa pagkain ng itlog, kundi kung paano mo ito niluluto. Kapag banayad ang luto, soft-boiled or poached, mas madaling maabsorb ng katawan ang mga amino acids. At para sa mga seniors na mahina na ang panunaw, napakahalaga nito. Bukod sa protina, may taglay ding vitamin D at B twelve, ang itlog mahahalagang sangkap para sa lakas at balanse. Napatunayang ang kakulangan sa vitamin D ay may kaugnayan sa mas mataas na panganib ng pagkakatumba. Para gawing regular na habit ito sa gabi, maghanda ng isa o dalawang soft-boiled na itlog isang oras bago matulog. Budburan ng kaunting asin at kung gusto mo ng savory, lagyan ng kaunting steamed spinach. Iwasan ang pinirito o may keso dahil maaaring pabigatin ang tiyan at makaabala sa pagtulog. Kung gusto mo ng variation, subukang gumawa ng egg salad gamit ang Greek yogurt imbes na mayonesa. Kapag tama ang pagkakagawa, ang itlog ay magiging tahimik ngunit makapangyarihang kakampi ng iyong mga kalamnan tuwing gabi. Sa bilang anim, isang merienda na malambot, masarap at puno ng lakas, almond butter. Maaring hindi mo ito agad maisip pagdating sa muscle recovery, pero ang almond butter ay punong-puno ng mga sustansyang kailangan ng katawan mo para magbuo ng kalamnan habang natutulog ka. May kombinasyon ito ng healthy fats, plant-based protein, vitamin E, at magnesium, isang quartet na hindi lang nagpapalusog, kundi aktibong tumutulong sa muscle regeneration. Mayaman din ito sa arginine, isang amino acid na nagpapalawak ng daluyan ng dugo. Mas maganda ang daloy ng dugo, mas maraming nutrients ang nakakarating sa iyong kalamnan. Ayon sa isang pag-aaral sa Journal of Clinical Nutrition, ang mga matatandang isinama ang unsaturated fats gaya ng almond butter sa kanilang evening routine ay nakapanatili ng fifteen percent Mas maraming lean muscle sa loob ng anim na buwan even kung sila'y hindi aktibo o may injury. Napakadaling isama ang almond butter sa gabi. Maglagay ng isang kutsara sa whole grain toast, ihalo sa mainit na oatmeal o ihalo sa cottage cheese. Ang isang kutsara ay may halos three gramo ng protina at eight gramo ng healthy fats, perfect para panatilihing steady ang blood sugar habang pinapakain ang mga kalamnan. Siguraduhin lang na piliin ang natural na variant, walang asukal, walang hydrogenated oils. Kung ikaw yung tipo na madaling magutom sa kalagitnaan ng gabi o nahihirapang makatulog, ang malambot at masarap na spread na ito ang posibleng solusyon mo. Tahimik pero epektibo. Sa bilang lima, isang inumin na maaaring ikagulat mo, tart cherry juice. Baka narinig mo na ito bilang pampabawi ng mga atleta, pero para sa mga seniors ito ay isang pambihirang gabi-gabing lunas na may dalawang layunin: bawasan ang pananakit ng kalamnan at tulungan kang makatulog ng mas mahimbing. Ang sekreto ay nasa taglay nitong antioxidants, lalo na ang anthocyanins. Ang mga compound na ito ay tumutulong sa pag-ayos ng pinsala sa kalamnan, isang mahalagang tulong para sa mga may sarcopenia. Sa isang pag-aaral na inilathala sa Scandinavian Journal of Medicine and Science in Sports, ang mga matatandang uminom ng tart cherry juice dalawang beses sa isang araw sa loob ng ten araw ay nakaranas ng thirty-four percent mas kaunting pananakit ng kalamnan at mas magandang recovery. Pero hindi lang iyon. Ang tart cherry juice ay natural ding nagpapataas ng melatonin, ang hormone na kailangan ng katawan upang makapasok sa mahimbing at nakapagpapagaling na tulog. Kapag mababaw o putol-putol ang tulog mo, nawawala ang oras ng katawan para ayusin ang sarili. Kaya naman ang tart cherry juice ay gumagana sa dalawang antas, inaayos ang katawan mo at pinapaganda ang kalidad ng pagtulog na kailangan nito. Uminom ng walong onsa ng purong tart cherry juice, walang asukal, walang halo, mga thirty minuto bago matulog. Kung matapang ang lasa para sa iyo, pwede mo itong ihalo sa kaunting tubig o gamitin bilang base ng smoothie na may protina. Ang iba ay iniinit ito ng bahagya at iniinom na parang tsaa. Sa anumang paraan mo ito inumin, isipin mo ito bilang isang nightly reset button ng iyong katawan. Sa bilang apat, maliit man sa laki pero malaki ang benepisyo, pumpkin seeds. Ang mga butong ito ay punong-puno ng nutrisyon na tumutulong magpanatili at muling magbuo ng kalamnan habang tayo'y tumatanda. Mayaman ang pumpkin seeds sa magnesium, zinc at protina, tatlong sangkap na merdanan sa paglaban sa sarcopenia. Lalo na ang magnesium, isa ito sa mga pinakanaiiwasang mineral pero napakahalaga ng papel sa muscle function at pagtulog. Sa isang pag-aaral mula sa Journal of the American Geriatric Society, napag-alamang ang mga matatandang may sapat na magnesium sa kanilang pagkain ay may thirty percent Mas malakas na lower limb strength kaysa sa may kakulangan. Bukod pa rito, may taglay din ang pumpkin seeds na tryptophan, isang amino acid na tumutulong sa utak na gumawa ng serotonin at kalaunan ay melatonin. Kaya't nakakatulong din ito sa mas magandang pagtulog. Bawat isang ounce ng pumpkin seeds ay may humigit kumulang seven gramo ng protina at halos forty percent ng iyong arawang magnesium needs. Para sa isang dakok na buto, napakalaki ng balik. Para sa pinakamainam na epekto, kumain ng isa hanggang dalawang kutsara isang oras bago matulog. Maaari mo itong kainin ng hilaw, bahagyang inihaw o ihalo sa smoothie o yogurt. Piliin ang unsalted at natural na uri para maiwasan ang sobrang sodium na nakakasira sa tulog o nagpapataas ng presyon. May ilang seniors na nagbabad pa ng pumpkin seeds sa maghapon para mas madaling tunawin at pagkatapos ay bahagyang iniinit para gawing merienda sa gabi. Isang simple ngunit makapangyarihang ritual sa pagpapalakas. Bilang tatlo, isang pagkain na paborito na rin ng marami, Greek yogurt. Hindi ito ordinaryong yogurt. Mas maraming ulit itong piniga kaya doble ang protina kumpara sa karaniwan. Isa pa, taglay nito ang dalawang uri ng protina, whey and casein. Kung ang whey ay mabilis tunawin kaya at agad-agad nitong sinisimulan ang muscle repair. Samantala ang casein ay mabagal ang digestion, unti-unti nitong pinapakain ang kalamnan mo habang natutulog ka. Isang tasa ng Greek yogurt ay maaaring may twenty gramo ng protina, isang malaking tulong sa muscle recovery. Ayon sa pag-aaral mula sa Frontiers in Nutrition, ang mga matatandang kumain ng protein-rich yogurt bago matulog ay may twenty-six percent mas mataas na muscle protein synthesis. Pero hindi lang iyon. May calcium din ito para sa muscle function at probiotics para sa mas mahusay na absorption ng nutrisyon. Gusto mo pang mas epektibo? Magdagdag ng isang kutsarita ng chia seeds para sa fiber at omega three. Lagyan din ng kaunting blueberries o raspberries, puno ito ng polyphenols na nakakatulong magbawas ng inflammation sa kalamnan. Kung gusto mo ng tamis pero ayaw mong maabala ang tulog mo, pwede kang gumamit ng kaunting raw honey. Nakakatulong ito para i-stabilize ang blood sugar at suportahan ang natural na paggawa ng melatonin. Kainin ito thirty to sixty na minuto bago matulog at mayroon ka ng dessert-like muscle recovery snack na gumagana habang natutulog ka. Sa bilang dalawa, isang underrated na pagkain na tunay na epektibo, cottage cheese. Maaaring hindi ito kasing sikat ng ibang pagkain pero pagdating sa agham, isa ito sa pinakasubok na gabi-gabing kakampi sa paglaban sa muscle loss. Mayaman ito sa casein protein na mabagal tunawin at nagbibigay ng tuloy-tuloy na amino acids habang natutulog ka. Eksakto para sa mga kalamnan ng matatanda na kailangang may tuloy-tuloy na suporta. Pero may dagdag pa itong benepisyo. Ang cottage cheese ay may mataas na level ng leucine, ang amino acid na on-switch ng muscle building. Ayon sa isang Twitteroni, Sa linggong pag-aaral mula sa British Journal of Nutrition, ang mga matatandang kumain ng cottage cheese bago matulog at may kaunting resistance training ay nakaranas ng twenty-seven percent pagtaas sa muscle strength at twenty percent pagtaas sa lean mass. Madali rin itong kainin, malambot, malamig at hindi nangangailangan ng maraming pagnguya, perfect para sa may dental issues o mababang gana. Bukod sa protina, may phosphorus at calcium din ito na tumutulong sa bones at muscle contraction. At dahil mababa ito sa carbohydrates, hindi ito nakakaapekto sa blood sugar o sleep hormones. Subukang ihalo ang kalahating tasa ng low-fat cottage cheese sa isang kutsara ng chia seeds at kaunting berries. Hayaan itong nakababad ng ten minuto para lumambot ang chia at maging parang natural pudding. Siguraduhin lang na low sodium ang pipiliin mo. Sa tamang paghahanda, ito ay hindi lang merienda, ito ay isang gabi-gabing ritual para sa lakas. At sa bilang uno narito ang ultimate powerhouse bago matulog, isang kombinasyon na napatunayang kayang baliktarin ang sarcopenia at muling bumuo ng kalamnan kahit sa mga edad eighty pataas. Hindi ito isang pagkain lang. Ito ay pinaghalong high-quality whey protein shake, collagen peptides at leucine supplement. Sama-sama ang tatlong ito ay bumubuo ng isang nighttime formula na sinusuportahan hindi lamang ang kalamnan, kundi pati ang mga litid kasukasuan at connective tissues na nagpapalakas sa katawan mo. Unahin natin ang whey protein. Mabilis itong tunawin, mayaman sa essential amino acids at lalo na sa leucine, ang pinakaimportanteng amino acid para simulan ang proseso ng muscle building. Sa isang groundbreaking na napag-aaral sa American Journal of Clinical Nutrition, ang mga matatandang uminom ng forty grams ng whey protein bago matulog ay nakaranas ng thirty-two percent pagtaas sa muscle protein synthesis kumpara sa mga uminom ng carbohydrates lang. Pero kapag dinagdagan ng three grams ng pure leucine mass, then doble pa ang naging epekto. Ngayon, idagdag natin ang collagen peptides. Habang ang whey ay para sa pagbubuo ng kalamnan, ang collagen naman ay tumutulong sa suporta, pinapalakas ang mga litid kasukasuan at kalamnan sa paligid. May taglay itong glycine at proline na tumutulong sa recovery at pag-iwas sa injury. Ayon sa isang pag-aaral sa osteoarthritis and cartilage, ang mga seniors na nagdagdag ng fifteen grams ng collagen kada araw ay nakaranas ng mas malakas na kalamnan at mas matatag na kasukasuan sa loob ng dalawang linggo. Para gawin ang ideal na bedtime shake, ihalo ang isang scoop, thirty to forty grams ng grass-fed whey protein, isang scoop ng collagen peptides at three grams ng pure leucine powder. Haluan ng unsweetened almond milk o tubig at inumin mga forty-five minuto bago matulog. Para sa dagdag na lasa at nutrisyon, pwede kang magdagdag ng dash ng cinnamon na nakakatulong sa blood sugar regulation o kalahating saging para sa potassium at melatonin support.
Ang shake na ito ay hindi lang pampabusog, ito ay mensahe sa katawan mo. Panahon na para muling lumakas. At ayan na ang pitong pagkain na kayang baguhin ang takbo ng pagtanda ng iyong katawan simula ngayong gabi. Mula sa simpleng itlog at Greek yogurt hanggang sa makapangyarihang whey plus collagen plus leucine combo, bawat isa ay may espesyal na papel sa pagpapalakas ng kalamnan at pagpigil sa sarcopenia. At ang pinakamaganda, hindi mo kailangang maghanap ng exotic na sangkap. Lahat ito ay pamilyar, masarap, at suportado ng agham. Kahit pa naramdaman mo ng humihina ka, kahit pa naging mas mahirap ang umakyat ng hagdan o tumayo mula sa upuan, may pag-asa. Dahil ang kalamnan ay hindi nawawala ng tuluyan. Nariyan pa ito at kaya pa nitong bumalik. Ipinapakita ng mga pag-aaral na kahit nasa seventies or eighties ka, na tumutugon pa rin ang katawan mo. Kailangan lang nito ng tamang fuel at tamang timing. At ang pinakamabisang panahon bago matulog. Ngayon gusto naming marinig ang iyong kwento. Napansin mo na bang humihina ang mga braso o binti mo sa paglipas ng panahon? Alin sa mga pagkain na ito ang excited kang subukan mamayang gabi? I-share sa amin ang iyong karanasan sa comments. Binabasa namin lahat. At huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel. Linggo-linggo, nagbabahagi kami ng mga practical, siyentipikong tips para matulungan kang manatiling malakas, malaya at kumpiyansa habang tumatanda. Dahil ang pagtanda ay hindi ibig sabihin ng paghina. Ibig sabihin lang nito ay panahon na para muling lumakas ng mas matalino, mas simple at gabi-gabi.